Mga kapuso, halos 50% sa mga barangay nga rasyonan kung sang tubig kahapon nga adlaw, wala nakabaton sa tubig, bangod sa problema sa delivery. Samtang, pila ka mga barangay sa Iloilo City, wala nag-set up sa water tanks, bangod wala man kuno, nag-request ang mga residente. Ini ang gintutukan ni Kim Salina. Sa 90 ka mga barangay nga ginpasalig sa Iloilo City LGU nga rasyonan sa tubig kahapon, 43 lang ang aktual nga nadulungan sa tubig. bangod may mga problema sa pag-deliver suno sa Iloilo -Ilo City DRRMC. Piladri, amo ang pesto, kalayoon, wala ma-disinfect ng static tanks. May iba naman yung maramo sang obstruction, rason, nga hindi makasulod ang mga water tanker. So iba naman niya, tungod nga ginapalapit niya itong static tank sa sulod. Isang water tanker, nagkinanglan kami malaba ang hose para nga ma maload na mo tubig sa ila tank. Suno kay Ravenna, may ide nila nga ginatotukan ng sitwasyon. Kagila yun ginasulbar ang problema. Una na nga nagpahayag ang LGU nga nagadepende ang ila delivery kung mag-request ang barangay. Kung wala request, wala man sang delivery. Ang barangay San Jose sa distrito sang Arevalo, wala nagplastar sang water tanker bangod wala sa may nabato niya reklamo sa mga residente nga kulang ang supply. Dugang diri, wala man kuno sang plastaran sang water tank. Naulat no ko man kung may tawid mong palaki sa barangay, nga may nga reklamo nga kulang sa tubig. Ma, ma request mong kusang mas pasuplay supply kami tubig. Galing isa sa subong nga, nga, mga no nga nagla wala pa kung may nabato. Apang sangkin padulungan ang mga residente, may tion nga sambot na ang tubig sa ilabubon. Magluwas ni, mahigko pa. Gani ang libre nga tubig nga ginarason sa gobyerno ang makabulig pa buhin sa ilagasto gasto sa pagbakal sa ng ginainom nga tubig. Kulang-kulang, sir. Eh, kung damo-damo kami, din mo? Ang tubig sa bumba magwa, puro ano na lang, lubog-lubog, nagkatama, balas. Sa kulaw, ang gini si sir, sa isa ka tangke. na ubus-ubus, kina sa tubig. O, nakagigabuling sir eh, kung may ara. Bangod sini, aksyonan sa punong barangay ang hingyo sa mga residente. magapadala sila sa request letter sa Iloilo City LGU. O siya mga unang ko kuha na yung area ng sa tangki. Pag mga muna yung ko sa request letter nga iyan na, na kami dito. Upod kay Hans Disyerto, Kim Salinas. One, Western